May isang kwento tungkol sa isang ina na palaging nananalangin sa ating Panginoong Hesukristo na gabayan ang kanyang mga anak habang sila ay lumalaki. Pagkalipas ng ilang panahon, lumaki na nga ang mga batang ito. Nagkaroon ng mga pamilya at sila ay nagkaroon ng mga maaayos na buhay. Dahil sa paggabay ng Panginoong Hesukristo, dahil sa panalangin ng kanilang ina. Humihiling ka rin ba na gabayan ka ng Panginoong Hesukristo sa iyong buhay? Sa atin pong mabuting balita, ang mga alagad ay bumalik sa kanilang mga hanap buhay pagkatapos na mamatay si Jesus. Dahil akala nila si Jesus ay hindi na muling nabuhay. Kaya marahil ang sabi nila, balik na lang tayo sa ating mga dating hanap buhay. Sa pangyayaring ito, ang hanap buhay nila ay ang pangingisda. Sa pangunguna ni Simon Pedro, ang mga alagad ay nangisda. Pero habang sila ay nasa laot, matagal silang nasa laot, wala silang nahuli. Kaya nagdesisyon silang umuwi na lamang. Marahil habang sila ay pauwi ay sinasabi nila, siguro kung kasama natin si Jesus, marami tayong nahuli. Dahil nasanay sila nang kasama pa nila si Jesus eh. Gumagawa ng milagro, nagpapakain ng maraming tao, at kung ano-ano pa ang milagrong ginawa ni Jesus para sa mga tao at para sa kanila. Kaya habang palapit sila sa pangpang, nandoon si Jesus. At tinanong sila ni Jesus, marami ba kayong nahuling isda? Ang sabi nila sa Panginoong Hesukristo, wala po kaming nahuli. Kaya ang sabi ni Jesus sa kanila, bumalik kayo ng konti at ihulog ninyo ang mga lambat, bandang kanan, ihulog ninyo ang mga lambat. At ginawa nga nila iyon, inihulog ang lambat, sinunod ang sinabi ni Jesus. Pagkalipas ng ilang saglit, nandoon ang maraming isda, nandoon ang maraming huli ng isda. Dahil sumunod sila kay Jesus. Dahil kasama na nila muli ang nabuhay na Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, sa ating buhay, sa ating paglalakbay sa mundong ito, importanteng importante na kasama natin palagi ang Diyos. Dahil pagkasama natin si Jesus, pagkasama natin ang Diyos, binibigyan niya tayo ng pag-asa. Binibigyan niya ng liwanag ang madilim na buhay natin. Binibigyan niya tayo ng magandang kinabukasan.
Ang tanong, hinihiling ba natin na tayo ay palaging samahan ni Jesus sa ating mga buhay?